Pagka, pagka dito ka, dapat binabati. Maayong gabi.
Maa maayong gabi.
Ma maayong gabi.
Maayong gabi. Hindi naman sila sumagot.
Ah.
Ba't ganun? Ah, ayun.
Oo.
Ulit. Maayong gabi. Ayun.
Ah, tapos mag, mag, magpakita gilas ka dun sa labas may gwapo.
Tapos,
Hi, ako si Boobay.
eto gwapo, ayan.
Ah, ano ka?
Ay, parang yung gusto niyo, gusto ko din, no?
This is, this is, this is the way how to, ano, how to interact with the Ilonggo people.
Address. Eto gwapo.
Ah, sige.
Ano sasabihin ko sa kanya? Halimbawa, ang gwapo-gwapo mo.
Ah, hindi, eh, talking to yourself
Parang may naamoy ako hindi maganda.
na lang, parang gano'n.
Ah, ako muna.
Ah, hi!
Ang, a- ako si Boobay.
Ako gali si Boobay.
Ako gali si Boobay.
Ang akon nawong
Ang akon na ubong.
daw buli.
Sabi ba't tumatawa sila? Ano ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, ang ibig sabihin niyan, yung mukha, napakaganda ng mukha ko.
Napakaganda. Ah, totoo yan?
Hindi totoo yan.
Okay, okay. Ulit, ulit.
Hi?
Ako, ang ako, ako gali, si Boobay.
Ako, ako, ako gali, si Boobay, ang ako nawong daw buli.
Ang akong nawong, naubuli. Ayan. Sige, ano pa gusto mo? Sige na, tulong mo pa ako.
Basta, ah, pag medyo ma mahirap kasi ang Ilonggo.
Ah, ah. Ano, ano ba, ang ganda-ganda ng legs ko, parang gano'n.
Ah,
Ang ganda-ganda ng legs ko, sabihin ko sa kanya.
ah, ang akon, legs, manami.
Ang akon, legs, manami.
Kag, kag may kurikong.
Ano? At may kurikong pala. Last na! Ano na lang, I love you na lang. Kasi siya, first time ko siya makita, mukha siyang Indiano, di ba?
I love, oo. Bye, bagay ka naman kamu dua.
O di ba, bagay kami?
Ayaw ka nga kuya.
Ah, ay kuya, tayo ka daw.
Tayo. Ay, oo.
Sa salita nila.
Oo, pag nagka, pagka nagkatuluyan kamo dua, daw, daw alamat ka mo.
Oo. Hindi ko maintindihan ano sinabi mo.
Pag nagkatuluyan kayong dalawa, para kayong isang alamat.
Para kaming alamat. Ah, sige.
Oo. Si malakas, mas malakas.
Ah, may boyfriend, ay may boyfriend, may girlfriend ka na, kuya.
Bawal sa amon. Ah, bawal.
Ano sabi niyo?
Ha?
Bawal mag-asawa?
Bawal din. Ay, ano, na, ano ni choice mo o kon karma?
Choice o karma?
O, saan daw doon, kuya?
Kasi malagyan mo ginapangita namon, ginapangita mo man, di ba?
Bawal kami sa amon nga reliyon.
Ano religion?
Ah, sa reliyon.
Ano religion mo, ha?
I N D.
I N D.
Ano nga I D?
Ano ibig sabihin nun?
Iglesia ni Digong.
Ay, ay, kausapin mo nga.
Kailan, huwag mong subukan.